Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. Welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sino po sa inyo ang may kilalang na stroke na? Ayon po sa World Health Organization, 15 milyong katao po sa buong mundo ang dumaranas ng stroke taon-taon. At ayon sa mga pag-aaral, patuloy pang tataas ang bilang na ito sa darating na panahon dahil sa dami ng may high blood pressure na hindi na po makontrol, na siyang pangunahing sanhi ng stroke. Ito po ang pagtutuunan natin ng pansin ngayong umaga at ganun din sa susunod na Sabado. Dalawang stroke survivors po kasi ang ating magkasunod na ipapakilala na parehong natulungang gumaling sa ating natural na gamutan. Pero magkaiba po ang naging epekto ng stroke sa kanila. Isang naparalyze ang kalahati ng katawan at isang nakakakilos naman ng maayos pero ang pag-iisip po at ang alaala naman niya ang naapektuhan. Ngayong umaga, ang tutunghayan muna po natin ay ang kwento ni Manuela o tawagin nating Ate Miling na isang taong naratay sa higaan dahil sa stroke.
Ako po si Manuela Pagatpat, 73 years old, nakatira sa Barangay Ususan, Taguig City. Sa una po, nasa cemetery po ako noon. Pagtayo ko po, bigla akong nahilo. Yung ito ko, yung parang gumanon, sumalpok ito. Nag-ano na yung katawan ko, nanginginig. Gabi na kami nakapunta ng doktor. Mrs., kung di ka naagap na punta dito, mama-mild stroke ka. Siyempre, niresetahan akong gamot. Naubos ko man po yung gamot na yun. Kala ko magaling na ako. Inabot din ng isang taon akong na hindi makalakad.
Maari pong makaranas ng stroke ang isang tao ng higit sa isang beses. At kapag nakaranas na ng mild stroke o mini stroke, kung tawagin ng iba, malamang-lamang ay susundan na po ito ng mas matinding stroke kung hindi maaagapan. Paano nga ba maiiwasan ang stroke at paano nakatulong ang Healing Galing Gamutan kay Ate Miling? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, tanong tungkol sa pamamanhid ng braso ang ating pong sasagutin. At mamaya ay may masarap na lutuin mula po sa Finland na ibabahagi si Kuya Benson gamit ang naharbat niyang malalaking mga mushrooms na meron palang protective effect sa atin pong brain. Abangan niyo po yan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson. Muli, isang umagang puno ng masustansyang kaalaman para po sa kalusugan ang hatid po natin ngayon. Kaya tutok lang dito po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Namamanhid po ang right arm ko mula ng ma-stroke.
Sasagutin ni Dr. E ang tanong tungkol sa pamamanhid ng braso at abangan ang masarap na lutuin ni Kuya Benson gamit ang malalaking kabute sa Lakbay Kalusugan. Susunod na!
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Sasamahan tayo ni Dr. E sa mas pinalakas na Healing Galing. Nasa GMA na! Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.
Alam niyo po ba, ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng mushrooms ay nagbibigay sustansya sa ating brain. Nakakatulong ito para makaiwas sa demensya at para po mapabilis na ma-repair ang mga nasirang ugat mula sa stroke. Sa libo-libong varieties ng edible mushrooms na meron po sa mundo, aba, narito at may nahanap po si Kuya Benson mula sa kanyang malawak na plantasyon sa Finland para lutuin. Happy healing morning, Kuya Benson! Ano bang ganap dyan sa iyong Finland kitchen?
Buhay sa ibang bansa, paano kaya? Tunghayan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson.
Happy Healing Morning po sa lahat. Happy Healing Morning po, Doc E. Tama po kayo. Talaga naman, ang kabote po ay kinukonsider din po na superfood dito sa Finland. Ayan, meron po isang kahon na pinatuyong kabote. Mabuhay! <laughs> Gulat po kayo, no? Ako po si Kuya Benson, tuloy po kayo sa Lakbay Kalusugan. Ngayon, sasamahan po muna ninyo akong manguha ng kabote bago po tayo magluto sa tahimik, mapayapa at ligtas na kagubatan ng Finlandia. Tara, samahan po ninyo ako. Talaga naman napakasarap po pumunta sa kagubatan ng Finland sa panahon po ng taglagas dahil ito po yung panahon na napakasarap pong manguha ng mga libreng kabote, napakarami at nagsusulputan.
Natutunan ko po ang pagkuha ng mga nakakain ng mga kabuti mula po sa aking dalawang kapatid na naninirahan din po dito sa Finland. Huwag po kayong basta-basta manguha ng mga kabuti kapag hindi po ninyo alam at hindi kayo sigurado dahil baka manigas ang ngalangala ninyo lalo na kung wala pa kayong life insurance, di ba? <laughs> Ang mga kabuting kinukuha ko po sa kagubatan ng Finland ay talaga may kamahalan po, lalo na po kung ibebenta po sa ibang lugar, kahit dito po kapag inyong pinatuyo at binenta po ninyo sa labas ng Finland. Sa pagkuha po ng kabote sa kagubatan, kapag binunot po ninyo ang kabote ay dapat po takpan ang pinagkuhanan para po maprotektahan ang mycelium. Ito po yung mga fungi na tumutulong po sa pagtubo ng mga kabote. Umuwi na po tayo at dumaan po tayo dito sa tindahan. Makikita po ninyo may mga iba't ibang kabote na talaga naman pong napakamahal. At kapag uwi ko po sa bahay, talaga naman nililinis ko po agad ang mga kabote. Meron po itong iba't ibang mga proseso sa pag-iimbak. Pwede po ninyo itong patuyuin. Ang iba pong mga kabote ay dapat po talagang pakuluan bago ko po ilagay sa mga maliliit na lalagyan at bago ilagay sa freezer. Ang iba naman po ay pwede na pong diretsong ilagay pagkalinis sa mga lalagyan. Pwede nyo pong ilagay ito sa ref or sa freezer. At ang isa sa pinakamasaya ay nakakabenta rin po ako ng kabote na wala pong binabayaran tax. Kailangan po malinis ang mga kabote. Ang iba po ay umuorder po sa akin ng mga fresh from the forest at pinatutuyo at nilalagay ko po sa mga maayos na lalagyan. Napakasarap po talagang manguha ng mga libreng kabote mula sa kagubatan ng Finland. O, di ba? Ang lulutuin po natin ngayon ay kaybuting dinengdeng dahil mabuti po sa ating kalusugan at mabuting makatipid sa bulsa dahil libre. Tara, samahan po muna ninyo ako magluto ng kaybuting dinengdeng. Mayroon po tayong 70 grams na pinatuyong peniban na kabote. Kalahating tasang pulang sibuyas, mas malasa po. Mayroon po tayo na halos kalahating tasa po na kamatis. 2 tasang talong, 50 grams po na spinach, 2 piraso na siling berde, at ang tanging gagamitin lang po natin na pampalasa ay bagoong. Ito po ay 4 na kutsarita. Ang mga produktong Pinoy po katulad ng bagoong ay makakabili po sa mga Asian stores dito po sa Finland. Ang dinengdeng naman po ay may mga iba't ibang mga versions. Di ba? Sa Kabisayan at sa Mindanao, meron po tinatawag na laswa, inabraw o lawoy. Umpisa na po natin pakuluan ito pong pinatuyong kabote. Sa ating pong kasirola, meron po akong 1 litrong tubig. Ilalagay ko na po itong pinatuyong kabote. Palalambutin lang po natin ito. Takpan po natin para mas mabilis lumambot. Kapag malambot na po ang kabote, ilagay na po natin ang pulang sibuyas at ang kamatis. Takpan po natin ito. Luto na po ang sibuyas at kamatis. Ilagay na po natin ang talong at ang berdeng sili. Pagkaluto ng talong, isunod na po natin ang ating green spinach. Haluin po natin bahagya at ilagay po natin ang ating boneless bagoong na pampalasa. Talaga naman, napakalinamnam na pong tignan. Talaga naman, sa pagtsatsaga at diskarte ay may mapapagsaluhan po sa hapagkainan. Ayan, luto na po ang ating kaybuting dinengdeng. Talaga naman po ang kabote ay pwedeng-pwedeng pang substitute po sa karne. Tikman na po natin ang linamnam ng kaybuting dinengdeng. Tikman po muna natin ang lasa ng kabote. Itong fungi porcini o peniban.
Fungi porcini, Italian term po, yung penne ba English term. Ang lasa niya parang mild na manok, ganun. Yung texture po niya, para rin po siyang karne, parang manok, ganun. Siyempre, sa linamnam po ng kabuti, masasabi po talaga natin ang term na umami. Ito po yung Japanese term na talagang malalasahan po natin ang linamnam mula sa kabuti. Di ba po, napakasaya at napakasarap tikman at kainin ang pinaghirapan. Paano po? Maraming maraming salamat na lang po sa inyong oras na inilaan sa Lakbay Kalusugan. Inuulit ko po, ako po si Kuya Benson from my Finland kitchen to yours. Luto lang! Balik po sa inyo, Doc E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Luto lang ng mushroom. Yan po ang magandang kainin ng mga nagtatanong sa atin ngayong umaga. Sabi ni Tessia Fajardo, "Good day, Doc. Namamanhid po ang right arm ko mula ng ma-stroke. Pwede po bang gamitin yung healing oil ninyo?" Pwede naman, Tessia, pero gawin nating holistic ang approach sa ating gamutan. Ang pamamanhid na nararanasan mo ay dulot nga ng perwisyo ng stroke. Kaya kailangan ay tulungan natin na mas strengthen itong mga ugat na to, mga ugat na pandama, no? Na kailangan ng suporta ng herbal vitamins B1, B6, B12 na available sa lahat ng mga outlets, mga physical outlets ng Healing Galing at sa nag-iisa nating online shop, no? At ang pag-inom nito ay tuwing matatapos kumain 3 times a day. Dahil mahina ang herbal, ang aking reseta on air, Tessia, para sa pag-inom ng herbal vitamins B1, B6, B12 after meals 3 times a day ay tig 100 milligrams. Ang B vitamins kasi kapag pinawisan tayo, kapag nagwiwi tayo, ay naitatapon, no? Kaya dapat nire-replenish ito ng 3 times a day. Tapos tutulungan natin sa ating holistic approach ng soaking, no? Pwede mong ilubog ang mga kamay kahit na right arm mo lang ang may problema, parehong kamay, no, ay extension ng ating mga braso, di ba? So, nakalubog ang mga kamay sa laging mainit na herbal soaking solution, tapos dapat may maghahaplos sa'yo ng Healing Galing oil mula sa ibaba ng braso pataas, pareho kahit na ang pamamanhid ay nararanasan mo sa kanang bahagi lang, no? Pero mas matagal kung nasan yung pamamanhid at after ng 15 to 20 minutes or longer ng gentle massage ng Healing Galing oil, itatapping mo yon, no? Para ma-increase ang circulation doon sa bahagi ng may pamamanhid na hindi sapat ang daloy ng sirkulasyon ng dugo. Makakatulong din ang ating omega-3 fish oil na available sa lahat ng outlets ng Healing Galing Ang aking reseta on air, Tesha, para mabilis na maayos yan, ay ang pag-inom ng isang soft gel ng omega-3 fish oil 3 times a day. Pero please check kung ikaw ay nakakaranas ng high blood pressure o paglapot ng dugo, pwede mong doblehin yan, parang blood thinner at the same time at syempre para sa high blood pressure at vitamin pa for the brain kung saan apektado ng stroke, ganun din vitamin for the heart at vitamin for the spinal column. Yan ang tulong ng ating omega-3 fish oil. Yung pag-eehersisyo ay dapat din gawin para kahit hirap, no, at may pamamanhid ay igagalaw-galaw natin para ma-increase ang distribution ng oxygen, no, o circulation doon sa affected area. Siyempre, ang mga pagkain din, idagdag natin yung mga mayaman sa omega-3 kasi nga galing ka sa stroke, di ba? So maraming omega-3 sources na maaaring galing sa prutas katulad ng avocado, pwedeng galing sa isda, katulad ng salmon, no? At sa iba pang mga pagkain, minsan-minsan yung walnuts, di ba? So, mga iba-iba na sources ng ating sustansya para sa brain ang kailangan, tsatsagaan lang natin at sasabayan natin ng ehersisyong madalas. At syempre yung mga foods to avoid, no? Iiwasan na natin ang mga maaalat, ang mga masisebong mga pagkain at dagdagan ng hydration. Kapag ka may pamamanhid na nararanasan, malaking-malaking tulong ang warm water o warm beverages. Iwasan natin yung malalamig ha, para hindi kikipot yung ating ugat at para tuloy-tuloy ang magandang sirkulasyon sa affected area. Okay, maraming salamat, Tesha. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Pag bigla akong tayo, yun na, parang nandidilim ang tingin ko. Bakit mama? Tapos nakikita na niya na nanginginig na ako.
Nanginginig ka.
Alam mo ba, misis, kung di mo naagapan dalhin dito yung sarili mo, mama, mild stroke ka.
Isang taong paralyzed ang kalahating katawan ni Miling dahil sa stroke. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Isang paalala mula kay Dr. E. Huwag pong maging biktima. Mag-ingat sa mga fakers at scammers na gumagamit ng Healing Galing brand, Healing Galing logo, at Healing Galing video materials para magbenta ng produkto. Bumili lamang sa authorized Healing Galing outlets na nakalista sa Healing Galing official website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Wala pong original na Healing Galing product sa Shopee o sa Lazada. Huwag pong maging biktima. Mag-legit check sa Healing Galing Text Hotline na 0921-445-0355 para makasiguro.
Healing Galing.
Ang stroke na tinatawag ding brain attack ay ang pagkasira ng bahagi ng utak dahil sa kawalan ng daloy ng dugo. Maaaring idulot ito ng bara sa ugat na tinatawag na ischemic stroke o kaya ng pagsabog ng ugat na tinatawag namang hemorrhagic stroke. Ang stroke ay isang life-threatening condition dahil maaaring magkaroon ng brain damage, long-term disability o mamatay ang taong inaatake ng stroke. Ilan sa mga sintomas ng stroke ay ang biglaang pamamanhid o panghina ng facial muscles, biglaang pagkalito, kahirapang magsalita at hindi maunawaan ang sinasabi ng iba, kahirapang makakita sa isa o parehong mata, kahirapang makapaglakad o kawalan ng balanse, matinding pagsakit ng ulo na may kasamang pagsusuka at pagkahilo, at seizure o kawalan ng malay. Kung dumaranas ng anumang sintomas, think fast o FAST. F for face, pangitiin ang pasyente, tingnan kung bumabagsak ang isang bahagi ng mukha. A for arms, ipaangat ang magkabilang braso ng pasyente. Tingnan kung ang isang braso ay kusang bumabagsak o kaya ay hindi maiangat. S for speech, ipasabi sa pasyente ang isang simpleng pangungusap. Pakinggan kung ang kanyang pananalita ay kakaiba o may kahirapan. At T for time, kung merong alinman sa mga senyales na nabanggit, agad na tumawag ng medical assistance. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Eto na po at kasama ko na ang maganda ng muli si Ate Miling. Happy Healing Morning, Ate Miling.
Salamat po. Happy healing morning po.
Ayan. Dati pala, Ate Miling, tumabingi ang mukha mo.
Nung unang araw po yun, pero yung pangalawa, pangatlo, na ano na rin uli.
Nabalik na ulit.
Oo.
Okay. Pag-usapan po natin yung stroke na yan, ha?
Kasi hindi lang isang beses mong naranasan, nakadalawa ka.
Opo.
Pero para sa nanonood po sa atin ngayong umaga, para may matutunan sila sa naging karanasan mo, paano umatake yung una mong stroke?
Yung pagtayo ko po, kasi nakaluhod ako nung pagtayo ko po sa sementeryo po.
Nasaan kayo noon?
Grabe po ang init, nakapayong lang kami. Ay nung time po na yun, gabi pa, madaling araw, siyempre nagluto muna ako ng mababaon namin. Hindi ako nakatulog ng maayos.
Ayun. So, puyat pala kayo noong gabi.
Opo.
Tapos maaga kayong gumising para pumunta sa sementeryo.
Opo. Pagdating namin wala pa, kaya nakapagdasal pa ako eh.
Ay.
Pag bigla akong tayo, yun na, parang nandidilim ang tingin ko. Bakit mama? Tapos nakikita na niya na, nag-ano na ako, nanginginig na ako.
Nanginginig ka?
Yun, doon nag-alala yung anak ko.
Oh.
Sige mama, bali yung best friend naman itong anak ko, may motor, sinundo ako sa sementeryo. Kasi hindi, oo.
Diyos ko, nakamotor ka pa. Paano ka sumakay sa motor?
Yung wala maano nga ang tricycle kasi nagmamadali.
Hawak ka lang sa driver.
Naghawak lang ako doon sa driver, oo.
Kaya mo pa.
Oo, sige nanay, uwi na muna kita, sabi niya. Sabi mamaya na ako punta ng doktor kasi sabi ko magpahinga muna ako.
Okay.
Di nag-idlip muna akong konti, yun maya-maya sabi ng anak ko, Mama, hindi na tumitigil yung panginig mo, punta na tayo.
Ah, diretso ang nanginginig ka.
Oo, kasi pag gumalaw ako, maano na ako.
May tremors.
May ano na ako, yung talagang umaano na yan. Yung para akong laging giniginaw, ganun.
Also, hindi lumipas yung araw na yon, nadala ka rin sa ospital.
Opo, resetahan po ako ng doktor. Alam mo ba, misis, kung di mo naagapan dalhin dito yung sarili mo, mama, mild stroke ka. Di doon na ako natakot po, hindi na ako nakatulog hanggang sa, hala, sabi ko, ano ba yan?
Ayun.
Sabi ko, oh.
Sintomas na pala yon ng stroke mo.
Sintoma, opo. Di niresetahan ako ng ano, yung mga binigay sa akin sa high blood.
Gamot. Opo. O, pagkainom mo nung gamot na binigay ni doktor, umayos ka na, kumalma ka na, diretso na ang buhay.
Kumalma, opo. Setyembre, birthday ng mister ko na sinumpong na ako noon.
Nung birthday ng mister mo, pang 8 buwan, na-stroke ka na naman.
Mm. Yun na, yun na. Kasi tatapos ko lang din po maglaba noon. Siguro sa sobrang pagod.
Ah, kumain ka bago ka naglaba.
Oo, bago ako naglaba, hindi man ako gutom.
Aba, naka-aggravate yata yung kinain mo.
Sinigang na baboy. Hindi man ako kumain ng laman nga, yung sabaw lang.
Okay. Naglaba ka ba sa ilalim ng sikat ng araw na naman? Nainitan ka na naman.
Hindi, doon sa banyo lang po. Hindi naman po, sa ano na, yung tapos na ako magsampay. Sa pasilyo naman kami nagsasampay eh.
Okay.
Building kasi yun eh. Hindi, hindi naman po.
Ah, so hindi ka naman naarawan.
Sa sobrang pagod siguro.
Okay. Pagkasampay mo, aba, ilang tonelada ba yung nilabhan mo na yan?
Eh, siyempre, sinama ko na rin yung mga damit ng mga anak ko, mga apo ko, ganyan.
Madami.
Opo.
Pagkatapos mo magsampay, ano yung sunod mong ginawa?
Pahinga po ako, Dok, 30 minutes.
Okay.
Parang nakaidlip po ako. Tapos, siyempre, mainit ang panahon, Bumaba po ako sa building kasi may kubo kami sa baba eh.
Anong floor ba kayo?
Third floor. Mayroon po akong kaibigan din na kapitbahay na sabi niya, "Aling Miling, kasi ang ubo mo hindi natatanggal, magpaano ka, magpagamot ka dun sa albularyo ikang."
Nung sinabi sa'yo na magpagamot ka, nung araw na yon pumunta ka na sa manggagamot?
Oo.
Gamot.
Ako lang po mag-isa kasi malapit, magkaharap lang ng building eh.
May pinainom ba sa'yo?
Ang ininom ko lang tubig, yung kasi humingi nga akong tubig po, para kasing bigla akong nauhaw noon, time na yun.
Sa kanila. Okay.
Maya-maya, pagtayo ko, gano'n na naman, nahilo na naman ako.
Okay.
Pagtayo ko, nung mahilo ako, oo, doon ako sinumpong na nagsuka, nagtae.
Nandun ka pa sa bahay ng albularyo? Okay. Pagkatapos kang sinumpong sa bahay nung manggagamot, sino nag-uwi sa'yo?
Yung anak ko, sinundo ako.
Kararating ko lang po galing sa trabaho na. Ayun pa, nabutan ko nga dito, suka ng suka na siya. Nung huminto ng suka, yung wala siyang mahawakan, ang pakiramdam niya, yung kalahating katawan niya parang nanhina.
Hindi ka pa dinala sa ospital.
Hindi na ako nagpadala po. Eh, ang anak ko naman kasing panganay, siyempre, nakapag-abroad man din nung matagal din sa Saudi, marami din alam sa mga herbal-herbal.
Oo. Okay. Ganun ba?
Oh, naglaga na naglaga lang po ng ano, yung mga dahon-dahon.
Okay.
Araw-araw niya ako pinaliligo na mainit na natitis ko yung init.
Pinapainom sa'yo? Ah, panligo.
Oh.
Warm. Pero yung unang gamot na ibinigay nung una kang na-stroke, yung muntik ka nang ma-mild stroke, sabi ni doktor, hindi mo na naalalang inumin.
Kung ano sa doktor. Opo. Tinuloy ko pa rin yun. Tinuloy ko pa rin yung gamot na yun.
Tuloy-tuloy mo siyang iniinom hanggang bago ka masumpungin ulit.
Opo. Opo.
Tuloy-tuloy pala, pero sinumpong ka pa din.
Opo. Opo.
High blood naman talaga siya dati. Minsan tumataas ang dugo niya, minsan papabibis yan, mataas ang dugo. Kasi minsan dumudugo pa ang ilong niya eh. Ngayon wala na. Yung kapag matagal na siyang umupo, namamaga ito.
Ano pa ba yung sintomas ng nararamdaman mo nung nagpunta kayo kay Ate Marivic?
Yun, ano, mahina pa akong maglakad.
Nag-iika-ika ka ba noon?
Oo.
Pero hindi natabingi yung mukha mo na wala.
Nagtutungkod pa talaga ako. Hindi.
Si hinilot-hilot na eh.
Nag-aano na yung bibig ko niya kasi pag
Para may tulo laway.
hindi po, pagka kumakain ako nakakagat ko kaya namamaga.
<laughs> Ano? Umiinom ka ng gamot na bigay ni doktora ng sa loob ng isang taon hanggang sa napanood nyo sa TV ang Healing Galing.
Opo. Opo, opo.
Daming gamot eh. Ay, ang pakiramdam ko wala naman, parang hindi nababago. Eh ngayon, nanonood kami ng TV. Pero itong Healing Galing, marami nang gumaling dito. Tapos nagtanong-tanong ako kung mayroon nasan ba itong ano, yung Healing Galing. Eh mayroon nagturo sa akin sa ano, <laughs> dito sa Santa Ana, harapan ng simbahan. Dinala ko ngayon ito.
So ito na, nag-Healing Galing na tayo. Pinainom sa inyo ay Herbal Serpentina Tablet.
Opo.
Yun po yung para sa inflammation.
Opo.
Mapait, di ba? Ilan po ang ininom nyo matapos kumain 3 times a day?
Mapait, opo. Bale, 7 araw din po nakainom ako noon.
Ng tigsa 10 tabletas, after meals, 3 times a day ba?
Opo, opo. Opo.
Okay. Yung puti, yung herbal vitamins B1, B6, B12, yun yung para sa mga ugat, yun ang para sa na-stroke, sa mga ugat ninyo, yung matitigas.
Ah. Ayun.
Yun po ang inayos ng herbal vitamins B1, B6, B12, tig 100 milligrams, 10 tabletas, kasi mahina po ang herbal, di ba?
Hmm. Opo, opo.
Naghilot-hilot kayo ng Healing Galing Oil. Sino ang naghilot sa'yo?
Opo, tapos yung ang mister ko.
Mister mo.
<laughs> Tiyaga-tiyaga man niyang pagkatapos maligo, "O sige 'day." Siya na nagma-massage sa akin 'yan, hanggang diyan, mula diyan hanggang diyan.
Okay. How many times a day kayo naghihilutan?
Ano, isang beses lang.
Yung tinuturo natin na everyday, hindi kayang gawin kasi may trabaho si mister mo.
Hindi, kasi may trabaho nga po siya. Bale isang buwan din siguro nagawa niyang gano'n.
Tapos, binago mo na ba yung pagkain? Ano daw yung mga mali sa kinakain mo dati?
Hmm. Yung ano, kanin, bawasan. Tapos yung mga ulam na mga matataba, iwasan maalat, matamis.
Yan. Yung maalat ba, mahilig ka ba sa tuyo?
Alam mo Dok, kung minsan nakakalimang piraso ako niyan.
Okay.
Sarap ng kain na sinangag, eh.
Pwede kayong ma-stroke ulit, 'di ba?
Hmm.
Pag hindi nyo po alam kung ano yung naging dahilan ng pagkakamali nyo. Kasi pangalawang beses na ito, 'di ba?
Opo.
Pwede pong pangatlong beses. Minsan, hindi kita tinatakot, Ate Miling, pero yung iba, pag naulit, aba, kinukuha na ni Lord, 'di ba?
<laughs>
Kailangan matuto tayo sa pagkakamali natin.
Ay naku, ayaw ko pa. Opo, puro naman laga ang inaano ko ngayon na. Mm.
Ngayon na, nagbagong buhay ka na.
Naano ako do'n sa bigas na yung black rice.
Black rice.
Tapos nung pangalawa niyang bili ng gamot ko, pinabili ko siya nung tuwing hapon niyan, pati siya nagbababad na rin. Cleansing.
Binilihan ka ng herbal soaking powder.
Oo.
Opo, para sa circulation yon.
Opo, kaya yung lagi naman nangangatog yung kamay niya, nawala na rin po. Kasi siya nag-aano, eh, naggaganon-ganon.
Rin. Tama. So, dalawa kayo ni Mister ang gumaling.
<laughs> Sabi ko nga mm.
Okay. Eh, love na love ka naman ni Mister, di ba?
<laughs> Opo.
So, nakailang buwan kayong ganoon ang ginagawa ninyo?
October, November, December, January, February, March. 6.
Uminom ka rin ng omega-3.
Po, tatlong beses isang araw nga.
Yan. Yun po ang blood thinner, anti-cholesterol, anti-high blood.
Ayun.
Yun po ang maganda.
Kaya po nung mawala yung cholesterol ko, una pa ano ko sa doktor 170 over 100, bumaba ang dugo ko.
Ang blood pressure mo.
Kasi nung sinumpong po ako 200 over 100. Andi nung makatiknak po ako niya na huling galing, ito lang na January, sabi sa center, "O nanay, 130 over 80, okey na 'yan dugo mo."
Taas. Omega-3.
Ay, tuwa ko talaga pati ang mister ko.
Kaunti-unti nabago siya eh. Dati, gumagano'n siya, wala siyang mahawakan eh.
At sa akay-akay ko yan eh. Hindi yan makapaligo mag-isa, pinapaliguan ko yan. Minsan na naiiwanan ng tungkod niya. <laughs> Sabi ko, naiwanan mo ang tungkod mo. Sabi niya, naglalakad na ako.
Ate Miling, natutuwa ako sa pagbabago po ng inyong kalusugan.
Opo.
Gusto kong magbigay ka sa kanila ng mensahe o payo para maiwasan nila ang naranasan mo.
Sundin nilang nila ang ano ng doktor, kung ano yung mga bawal, para maranasan din nilang gumaling. Pasalamat po ako sa Healing Galing, kundi dahil sa fish oil, sa Omega oil na yan, hindi ako ganitong makakalakad. Maraming salamat po sa Healing Galing.
Okay. Thank you, Ate Miling. Mga kaibigan, ang stroke po bilang isang life-threatening condition ay hindi po dapat ipagwalang bahala. Sa mga unang sintomas pa lamang po na parang may kakaiba kayong nararamdaman, aba, magpatingin na po kaagad sa doktor, katulad na sinabi ni Ate Miling. At narito lamang po ang Healing Galing kung nais ninyo ng natural na paraan para makarecover mula sa stroke, gaya po ng ginawa ni Ate Miling. Sa susunod na Sabado po, isa pang stroke survivor ang ating pong makikilala na sa brain naman o sa utak naman po na apektuhan. Bigla na lamang pong hindi na siya nagsasalita at hindi na niya nakikilala ang kanyang mga anak at ang mga apo. Napakaganda rin pong kwento ng paggaling, kaya abangan niyo po yan. Samantala, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa stroke sa ating e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ng umaga. Ngayon din po yan, maya-maya lamang sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Ang akala ni Alice ay galit lang sa kanya ang asawa, pero na-stroke na pala. Abangan ang kwento sa Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Sasamahan tayo ni Dr. E sa mas pinalakas na Healing Galing. Nasa GMA na! Alas 7:30 ng umaga, Sabado.